Arestado dito ng Lucena City Police ang drug suspect makaraang magsagawa ng drug buy-bust operation na ikinasa ng dalawang unit ng mga operatiba mula sa PDEU at ng PDEA sa pangunguna naman ng Lucena City Police Station na nagresulta sa pagkakakumpiska na nasa 8.2 million pesos ng hinihinalang shabu sa barangay Ilayang Dupay sa Lucena City. Batay sa report ng pulisya, bandang alas 2 ng madaling araw nang makubkob ng mga otoridad ng PNP ang pinagtataguan ng nasabing drug suspect kung saan nakilala ang suspect na si Alibsar Makarangkat Makakari, 35 anyos, naninirahan sa Mariano Alvarez, Cavite. Ayon pa sa report, nahuli sa bitag matapos pagbilhan ng suspect ang asset ng pulisya sa halagang 60,000 pesos ng shabu. Agad namang napusasan ang suspect ng pulisya. Sa pagkahalughog ng pulisya, nakuha sa kanyang pag-iingat ang 7 plastic ng sachet ng hinihinalang shabu kung saan tumitimbang sa 400 grams at nakakahalaga sa 8.2 million pesos. Umamin naman ang drug suspect na siya ang nagkakalat ng shabu sa lalawigan ng Quezon galing sa ibang lugar mula sa Calabarzon at Metro Manila. Samantala, kakaharapin ng drug suspect ang kasong paglabag sa Republic Act 9165. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chuque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Matagumpay na naaresto ang suspect na notorious most wanted person sa kasong pagpatay sa isang Pakistani national sa Bataan na naaresto ito sa Mountain View, Mariveles, Bataan kahapon. Ang suspect na naaresto ay personal na iniharap sa mga mamamahayag sa Bataan ni Bataan Provincial Director Colonel Palmer Tria na kinilala ito na si Angelo Perez. Nadakip ito sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Branch 44 RTC Pampanga sa kasong frustrated murder. Si PD Colonel Palmer Tria.
Meron po tayong intel report na natanggap na ito pong suspect ay pinaniniwalaang lumalaro dito sa area ng Dinalupihan at Mariveles. So yung ating pong kapulisan nagsagawa po ng isang operasyon na matagumpay na nahuli itong suspect po natin. Siya po yung suspect doon sa pagpatay sa isang Pakistani national noong po nakaraang May 23. Prior doon po, sinerve po namin sa kanya itong warrant niya na inisyo sa Branch 44 ng Regional Trial Court sa San Fernando. So meron po siya ritong existing warrant na frustrated murder. Noong pong inakos po siya ng ating kapulisan, nakita rin po sa kanyang posisyon Ang isang kalibre 45 na may live amos. Kasama rin po rito na nakuha sa kanya ang isang fragmentation grenade. Meron din pong nakita sa kanya rito sa kanyang pag-iingat na ilang pirasong sachet na pinaniniwalaan pong shabu.
Matatandaan na pinaslang ang biktima na kinilalang si Emran Akhtar, 44 anyos, negosyante sa loob ito mismo ng kanyang resort sa barangay JC Payumo, Dinalupihan, Bataan sa pamamagitan ng pagbaril ng mga sospek nitong nagdaang May 23, 2023 alas 3:25 ng hapon na nakita sa CCTV camera ng resort ang dalawang sospek na gamit sa pagtakas nila ay isang single motor. Nagpapasalamat naman ang mga kaanak ng biktima sa matagumpay na pagkakahuli sa isa sa sospek na si Angelo Perez. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Baguio City, mahigit na sa 200 investors kabilang ang mga account managers ang nagreklamo sa NBI sa Baguio City laban sa Team Z Ring Leaders na tumangay sa bilyon-bilyong pisong investments. Tinatayang abot sa 4 na bilyong piso ang halaga ng puhunan ng natangay umano ng Team Z dito lamang sa Baguio sapagkat abot na sa 10,000 ang namuhunan sa lungsod na kinabibilangan ng mga karaniwang tao hanggang propesyonal, mga alagad ng batas at negosyante. Ayon sa isang biktima na himok sila ng Team Z leaders na sina Hector Aldwin Liao Pantollana at kapatid nitong si Hubert Amiel, magkapatid na Hazen at Heina Carion Humilde, Micaela Damasco Ticoy, Virgilio Casupanan at iba pang core leaders na patuloy nilang matatanggap ang kanilang 5% return of investments at dagdag na 2% sa bawat investor na makukumbinsi nila sa naturang casino junket financing scheme para umano sa Okada Casino sa Parañaque City. Nakatanggap pa sila ng mga payout sa mga unang buwan, subalit kalaunan ay huminto ito dahil hindi naman pala naipasok sa casino financing ang kanilang puhunan at tinangay ng grupo ng founder na si Hazen Humilde. Posibleng dadami pa ang mga biktimang lilitaw at magiging state witnesses na karamihan ay natangayan ng milyon-milyong pisong nailagak na puhunan. Noong buwan ng Marso, nagpalabas ng cease and desist order ang Securities and Exchange Commission laban sa Team Z, Philippine National Experts League at 4 na dosenang personalidad na kabilang sa casino junket financing operation na itigil ang kanilang illegal na investment scheme.
Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tutol ang ilang konsehal sa paglalagay ng shipyard sa barangay Mapulang Daga sa bayan ng Bacacay sa lalawigan ng Albay. Ayon kay Konsehal Carlito Bercasio, bagamat mayorya sa konseho ang pumayag sa paglalagay nito, ay nanindigan pa rin sila na hindi umano suitable ang paglalagay ng nasabing shipyards ng Santa Clara Shipping Company. Aniya, nauna nang naideklara ng konseho bilang Fishery Culture Zone at Agriculture Area sa Sula Channel na maaring makaapekto ang ilalagay na shipyard sa corals, seaweeds, bakawan, maging mga sasakyang pandagat na nagtatago sa nasabing lugar sa tuwing may sama ng panahon. Sa ginawa rin na umanong General Assembly sa Barangay Pulang Daga, halos malaki rin ang bilang ng mga residente ang kontra sa paglalagay nito. Dagdag ni Konsehal Bercasio, potensyal na tourism site rin ang channel na maaring makasira sa ganda nito kung ilalagay ang shipyard. Kung matatandaan, una nang nagpasa ng resolusyon ng Certificate of No Objection ng SB ng Bacacay hinggil sa paglalagay umano ng shipyard sa lugar kung saan mayorya ng mga miyembro ng SB ang bumoto para rito. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Buton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Batangas, nagpadala ng liham bilang babala ang pamahalaang bayan ng Lobo sa isang kumpanya na nag-ooperate sa lugar kabilang ang kakulangan ng kaukulang permit. Nakasaad sa liham na ipinadala ni Mayor Lota Manalo sa tanggapan ni Kimberly Lontok Ramirez, ang presidente ng Efren Ramirez Construction and General Services Corporation na nakabase sa Barangay Poblacion, na sila'y binibigyan ng 7 araw para ihinto ang operasyon at isara ang opisina at planta nito. Kabilang sa pinapatigil ay ang operasyon ng batching plant sa Barangay Mabilog na Bundok at ang dredging operation sa Lobo River. Isa itong hakbang upang masiguro na maayos na nakakasunod sa mga patakaran sa bayan ang mga operating businesses doon. Sakaling hindi sumunod, mag-i-issue naman ng closure order ang lokal na pamahalaan. Para sa kaunlaran sa Pilipinas, DZRH, ito si RH35, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.